Hangang-hanga si Adrian sa bagong pag-level up ni Charlene. Pati si Raymond ay pinuri rin itong si Charlene. Maliban na lamang kay Divina na kahit ano pa daw ang isuot ni Charlene ay umaalingaw pa rin ang pagiging boring at plain ex-wife nito. Ang salita ni Divina para kay Charlene ay binalik sa kanya nang sinabi ni Charlene na nasa mediation process pa lamang sila ni Raymond. Kaya kahit ano pa rin ang sabihin ni Divina ay mag-asawa pa rin sila ni Raymond at itong si Divina ay desperada na kabit at lalong sapul si Divina nang harap-harapan na sinabi ni Charlene dito kay Divina na hindi pwedeng pumasok sa loob si Divina dahil hindi siya parte ng relasyon nila. Para namang bata na nakikiusap si Divina kay Raymond na sasama sa loob, pero ayon kay Raymond ay wala rin itong magawa kundi iwan sa labas itong si Divina. Samantala, nagumpisa ang mediation na sinabi ng bawat isa na mahal pa rin nila ang isa't isa. Pero nang sinabi ni Charlene ang tungkol sa pamamahiya, pagiging kontra sa kanya ng biyenan at dinagdagan pa ng kabit ni Raymond na si Divina at nang nalaman na at nahuli ni Charlene na may nangyari sa dalawa Raymond at Divina ay wala nang panghahawakan umano na hanggang dulo ang kanilang relasyon. Umalma si Raymond dito sa kay Charlene na umano ay nagkasala rin ito si Charlene sa kanya. Pero diretsa na sinabi ni Charlene na puro haka-haka at maling paratang lamang itong si Raymond dahil wala siyang ginagawang masama. Inamin ni Raymond na mahal niya pa rin itong si Charlene kahit niloko siya para makaganti umano at aaminin lamang umano ni Charlene ang pagkakamali ay willing si Raymond na makipagbalikan dito sa kay Charlene. Pero dahil walang ginawang masama itong si Charlene o nakipagrelasyon dito sa kay Adrian ay sinabihan si Raymond na sira ulo at hindi siya minahal kundi sarili lamang nito. Lalo lamang nagtalo silang mag-asawa kaya ayon kay Charlene ay siguro hindi na nila maayos pa ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. Ikinatuwa naman ito ni Divina na hindi nagkasundo sila Charlene at Raymond. Samantala sa ginanap na school address ay isinakatuparan ni Xavier ang plano para linisin ang pangalan ni Princess Pascual, ang prinsesa ng City Jail na nagbibigay pag-asa sa mga nakakulong na itinuring ni Princess na mga pamilya ang preso na pinatunayan iyon ni Xavier dahil minsan rin siyang nakulong. Tinawag rin ni Xavier si Princess sa taas ng stage para ibigay ang bulaklak at pinagmamalaki sa lahat ang girlfriend niyang si Princess, ang prinsesa ng kanyang buhay. At sinabi mismo sa harapan ng lahat na mahal niya si Princess at niyakap niya ito. Hindi naman nakayanan ni Libby ang narinig at nasaksihan kaya umalis siya na umiiyak. Nag-alala naman si Eva dito sa kay Libby kaya niya itong sinundan.
Para sana pakalmahin, pero iyak ng iyak si Libby na galit sa kay Xavier sa pagtanggol at lalo pang pinagmamalaki nito sa lahat na si Princess, ang kanyang girlfriend, na hindi man lamang naranasan iyon ni Libby nang sila pa ni Xavier, lalo na pinahiya ng husto si Libby na bumalik lahat ng ginawang pamamahiya ni Libby kay Princess ay bumalik sa kanya. Iyak ng iyak si Libby na tinalikuran si Eva at umaalingaw-ngaw sa isip ni Libby ang pagpapakilala ni Xavier sa lahat na girlfriend nito si Princess at mahal niya. Kumalat sa mga kaibigan naman tungkol sa pagkawala ni Libby at nabulabog sila lahat sa labas ng korte nang tumawag si Eva tungkol sa pagkawala ni Libby. At para mahanap si Libby ay naghiwalay ang mag-asawa sa paghahanap kay Libby at sa matagal-tagal na paghahanap nila ay tumawag naman itong si Eva na nahanap niya na si Libby. Samantala, pinuntahan ni Eva si Libby na lasing na lasing sa isang bar at pinilit ni Eva na iuwi si Libby sa kabila ng maraming sinasabing kadramahan o sakit ng loob na dinaramdam. Sisisihin kaya ni Divina si Princess dito sa nangyari sa kay Libby? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.